Ayan, magandang magandang araw mga kababayan. Magandang araw, magandang hapon, magandang gabi po sa ating lahat. Saan man tayo panig ng ating mundo. So mga kababayan, ay pupunta tayo ngayon muli sa kay Tatay Ramos para bibigay po natin ang mga pinadala natin mga kababayan nagmamahal sa kanya. So ayun mga kababayan, tara samahan niyo ako. Pupunta tayo sa bahay ni Tatay Ramos. So ayun mga kababayan, bumili tayo ng bigas para sa kanya. So tara, samahan niyo kami. Bumili po tayo ng grocery na worth of 1,000. Saka siyempre po bigas.
Paano ka makapasok nito? Hirap siguro pumasok.
So ayun mga kababayan, ito na po ang bahay ni Kuya Eusebio. Papasok tayo. Tao po!
Kasya ka?
Oo. Magandang hapon. Mauna ka kayo doon. Tapos iharap ko dito.
Lagi ito lang.
Magandang hapon po, pasok lang.
Ako ba ay magkasama ko dyan?
Kasya naman po.
Sige.
Kasya naman po.
Sige, lagay mo tayo. Doon tayo, pasok kayo doon.
Bawa. Pagpasensya niyo na po yung bahay, ah.
Sige lang po, okay lang po yun.
Aray ko mga kababayan, napakasikip. Ayan.
Gusto niyo po yung doon, pakidiretso na lang sa kwarto, yung bigas.
Aray ko.
Dito sa kwarto yung bigas, pakidiretso.
Kaya naman na natin to.
Dahan-dahan lang po.
Ayun.
Hindi ko alam bumubuhat pa rin ng Bible si Kuya Leo, ano.
Ba't di mo alam?
Akala ko, ano.
Hindi mo na makita?
Meron bangko. Ito, ugatan ako. So ayun mga kababayan, nandito na tayo ngayon sa bahay ni Tatay Eusebio Ramos at saka ni Nanay Amy Ramos. Magkapatid po sila mga kababayan. So ngayon mga kababayan, kaya tayo ay napunta rito Kasi kanina mga kababayan na mga alas 5 na madaling araw, si Kuya Eusebio ay nagpunta sa bahay para magpapaalam siya na siya ay magpa-CBC, ano? Magpa-CBC ka at maibigay natin sa kanya yung pamasahe, tama ba? So, yun mga kababayan. So ngayon mga kababayan, yun nga, kaya tayo rin nagpursige na mapunta sa araw na ito dito sa bahay nila. Kasi tingin ko eh, magutuman ka kahapon, ano, kagabi.
Tama ka dun eh.
Nagugutuman kayo na parang oh, sobrang gutom, ano.
Sobra kung talaga. Sobra.
Kaya mga kababayan, pinilit ko makarating ngayon at para magbigay tayo sa kanya ng makain niya habang siya ay wala pang hanap buhay. So, ngayon mga kababayan, kausapin natin si Kuya Eusebio para doon sa resulta na ano na nangyari sa kanyang mga test ng kanyang bukol at sa kanyang dugo. So, Kuya Eusebio, kamusta naman po yung lakad nyo kanina?
Okay naman yung unang lakad. Eh, katulad ng sabi lang, may sinabi na ipakita. Di ba, ipapakita ko sa'yo. Hindi naman ako harap. Yung mismong tao, ang gusto namin kausapin kung ay,
Oo nga, ibig ko sabihin, dinala doon ang resulta ng ultrasound, hindi binasa kasi hindi ka kasama.
yes.
At ang kapatid mo lang nagdala roon, yung isa mo yung nandoon nagtitinda ng ballpen.
Yeah. Yeah.
So ngayon, kanina ba eh, sabi mo nga kanina, nagpunta ka sa bahay, eh magpaano ka ng dugo, nakuha na ka ba ng dugo?
Eh, yung usapan namin, imbis na magastos sa ano, sa dugo, eh sa tindingan ng gutom, sabi ko, salamat sa pag-unawa, ginain mo na dito.
Oo.
Pero huwag kang <laughs> magagawa pa rin para, may awa ng Diyos. Ano ko lang doon, kasi, yung para bagang, dahil sa tagal niya doon yung kuya ko doon sa ospital, para bagang gusto niyang alamin.
Mm.
Kaya sabi naman sa akin, tingnan na, hindi ikaw ang dapat lumapit, yung kapatid mo.
Mm.
Tapos sabi sa akin, yung una, hindi okay. Doon lang ako nakakuya na nakakita. Ang kapal na resulta ng ano, ultrasound.
Mm. So ibig mong sabihin, kanina hindi ka natuloy. Sa dahilan na yung pamasahe mo ay binili mo muna ng pagkain.
Tama.
Dahil nga sa sobrang gutom, ilang araw na kayo nga walang ano. Siguro mga dalawang araw ano. May sinaing kayo ngayon.
Meron po.
Hindi, yung pera.
Tingin.
Yun.
Ayun mga kababayan, may kanin. Ano ulam naman nyo?
Nagluluto pala.
Ay, ano tong laman sa isang kaldero?
Yung pinakulong
Tubig.
Pinakulo ang tubig.
tubig para water, para sa mineral.
Yun.
Hindi na bibili.
Ibig sabihin yung inumin nyo, yung sa puso ng alin sa tubig sa inawasa galing.
Opo.
Tapos pinapakuluan nyo.
Pinapakuluan. Opo.
Kasi pag hindi pinakuluan, hindi mainom ano.
Opo.
So ngayon, ang ibig kong sabihin, Kuya Ramos, ano ang ibinili mo sa 500 na binigay ko sa iyo?
Hindi, may natira naman na sakto masay papunta sa ano yun. Ang ano ko lang doon.
Eh, kailan mo balak magpunta? Eh, kasi bukas wala na, Sabado.
Walang problema yun. Kasi minsan, yung pumunta ako sa'yo, di ba, nagpaalam ako.
Oo.
Sabi sa akin nung doktor, Brad, wala tayo ng Biyernes, Sabado, Linggo. Kaya yung ano,
Ah, wala pala. At sinabi mo muna ang pera.
oo, kumuha lang kumbaga panggastos.
Ano naman nabili mo kanina?
Ay, yung, hindi, para isang kilo, isang kilo.
Bigas.
Nakabili na.
1 kilong bigas, saka
Opo, nakabili na po, 3 kilos.
ano naging ulam nyo kanina, Ate Amy?
Yung munggo. Bumili po ako ng munggo.
Halaga magkano?
20 po.
Oo.
Kaya may dadagdag lang kuya, ano, sa, yung tungkol sa ano, yung gamot.
Mm. Mm.
Sabi ng kuya ko, wag muna pupunta. Eh, pero kinukuha niya yung kopya.
Mm.
Sabi ko, paano ka kung gusto mong pumunta? Eh sabi, paano ka magkasalisi tayo? O di sabi ko, tawagan mo ako. Naghintay ako.
Hindi, ang gusto kong mangyari kasi ganito.
Oh.
Asan na ba resulta?
Yung ano, ultra, ay yung kopya.
Ang ultrasound, yung resulta.
Andyan.
Patingin nga.
Sige. Parang,
Sa mga kababayan, ito ang naging resulta ng kanyang, ito.
ayan. Oh, ngayon ako nakakita ng ganyan.
So, pero hindi pa ito nabasa, yung mga ganito.
Oh, ang sabi ng doktor,
Dalhin mo pa ito doon sa doktor.
yung mismong nagturo sa akin papunta.
Kaya nga, eh, pabasa mo na yan sa Lunes para malaman kung anong kailangan mo dyan para sa liig mo.
Oo. Oh, pababasa ko sa'yo. Hmm. Tapos yung kinukuha ko sa ano dun.
Ay ngayon, isabay mo na rin yung pagkuha sa dugo mo.
Tama. Ang ano ko
O sige, <clears throat> so ngayon mga kababayan, tulad nga sinabi ko kanina, kaya po ako napunta dito ng Porsche kasi nga kanina, ng umaga, nung nagpunta ka sa bahay, siguro mga kababayan, eh, madaling araw, ng alas 5 ng madaling araw sa bahay, para magpaano nga sa akin ng pamasahe niya para sa CBC niya, sa dugo. Pero bigla kayong nawala ng malay kanina.
oh, tama.
Nawala ka ng malay.
Napansin niyo pala. Oo.
So, yun nga mga kababayan, tinanong ko sa kanya kung ano naging diferensya. Siguro baka may sakit siya, hindi lang masyadong ano ng doktor nakita pa. Kasi biglang naglalaway ka eh, naglalaway, tapos na, at oh, yung tumirik ang mata mo.
Yun, buti napansin niya, pero sa ano ko, pinanasa ko kagad.
Bagamat natakot man ako, nabigla man ako sa pangyayari na yon, pero naglakas na kami ng loob. Baka kako kasi may sakit kang epilepsy. Ang alam ko kasi ng epilepsy, after 5 minutes, mababalik lang ulit yung ano mo, <clears throat>
Ay, yung pagiging normal.
magigising ka, normal.
Ay, super na, super.
<coughs> Tulad kanina sa awa ng Diyos, eh, after 5 minutes nga, nag-normal ka ulit. Pero nandoon pa yung ano, kaya nanginginig ang katawan mo. Nakita ko na doon sa panginginig ng katawan mo, parang kulang ka sa kain.
Yun, tama ka doon.
So ngayon mga kababayan, may nagpadala po sa inyo ng bigas. Nagpadala po siya ng pera na ito po ay galing sa ating mga kababayan. Unahin ko lang po, nung una pong binigay ko sa inyong 1,000 at yung kahapon eh, ay kaninang umaga eh 500, saka may 500 pang natira na yun din ang sinama ko ngayon sa pamimili namin. Yung nagbigay po noon mga kababayan ay si Ma'am British po ay 1,000. Yan, tapos eh, si Ma'am Joma Vlog, si Rick Yam Vlog ay 500 ang mag-asawa. Tapos po yung mula sa Pinoy Vlogger Charity Group, yun yung 600. Kaya naging 2,1 ang 100 ay pang GCash.
Ayun.
Kaya nga nakuha mo yung 1,500 na, kaya ang 500 sinama pa namin sa pamimili. Di ba sinabi ko sa iyo kanina na pupunta ako ron sa inyo at ibibili kita ng bigas at saka at ulam nyo.
Mm. Yun.
Saka kung anong kayanin ng 500 sa pang-grocery. Pero na kanina dahil nagpadala po sila ulit na si Ma'am British ay nagpadala ng 1,500 at si Ma'am Joymar naman, British Pinay sa London, 1,500. Si Joymar Vlog at si Sir Marcer Vlog ay 500. Kaya naging 1,000. 1,000, tigpa 500 sila mag-asawa. So ngayon, ang pera mo naging 2,500. So sabi nga nila sa akin, bibili ng bigas ng isang kaban.
Eh?
So pakita mo lang, ito na mga kababayan, isang kabang bigas. Ito, pakita lang natin.
Wala na masasabi yung
Ayan, isang kabang bigas po yan. Tapos, mayroon tayong grocery. Lagay mo doon sa ano nila. <laughs> Ipapakita lang namin ang grocery ng ang halaga po niyan ay 1,019. Ayan.
Sige, sige.
Ayan. Ano lang natin, ipakita lang natin. Ayan, Nay, may biskwit kayo, Nay.
Opo.
Ay, kumakain ka ba ng biskwit?
Opo.
Aba, <laughs> masaya ka.
Opo, siyempre.
<laughs> Ay, mayroon po kayong binili pala. Nasaan? Ay, mayroon.
Hulog po ng langit yan eh.
Kaya yan, oh, tinan mo kape mo, Ramos.
Happy yan.
Ayan, oh, kakape ba kayo?
Opo.
Happy yan sa kape yan.
Ayan. Happy ka?
Tama na.
Masaya si nanay, ah.
Very happy.
<laughs> Ayun, dalawang buo yan. Ilagay mo. Tapos meron tayong mga siyempre may mga noodles tayo dyan.
Hulog po ng langit yan eh.
Ayan.
Praise God.
<coughs>
Hallelujah.
So ayan mga kababayan, habang inilalabas ni Mrs. ang mga grocery na napamili natin, baka sa kaligayahan ng magkapatid na si Ate Amy at saka si Eusebio Ramos
Praise God, hallelujah.
Mantika.
ang kaligayahan. Wow, may mantika pa.
Oh, tuyo, suka.
Ayan. Okay.
Naglalaba ka ba? Ate Eme.
Opo, opo.
Oh, ayan, sabon.
Yan, may sabon na panlaba.
Hati-hati yung subo.
Naliligo ka ba?
Opo.
Oh, ayan.
Ayan, may
Galing ka.
<laughs> Ah.
shampoo at saka Safeguard. Ayan, meron tayo dyan.
Praise God, hallelujah.
Wow, amen. Yan,
Kumakain ka ba nito?
Opo.
corn beef.
Oh.
Ikaw, Ramos, mga masaya ka. Talagang gabi ngiti mo, ah.
Ayan o, madami yan ah.
Eh, abot hanggang langit.
Ang kagalakan ng mga kakapatid, mga kababayan, eh, pati ako eh, natuwa sa ginano nila, eh.
So, minsan, kumalabog ang dibdib ko. Minsan, <laughs> sa tuwa.
Yan, madami yan ha.
Sa sobrang tuwa.
Ayun, sa tuwa.
So, ayan.
Praise God.
Yan.
So, siyempre, hindi lang nagtatapos dyan ang pasalubong sa inyo. Tulad nga ng sinabi ko sa inyo, ay si Founder Rick Yam Vlog ay nagpadala po sa inyo ng electric pan.
Ayun.
Ayan, nagpadala sa inyo ng electric pan. Ayun, subukan mo, mayroon ba kayong ano?
Meron po doon.
Ay, lalagyan pa ng out.
<coughs>
Sakit. O, saksakan,
Asan ang outlet nyo?
Nagkabit na ba?
saksakan.
Nagkabit.
Ay, testing mo muna na bago namin i-ano, testing muna.
Opo. Saksakan.
So, ayun mga kababayan, sobra po ang kagalakan.
Ayan po, oh.
Ayan, Kuya Rick, maraming maraming salamat po, Kuya Rick. Siyempre, pasasalamatan ko po ang lahat-lahat ng mga sponsor po natin. Siyempre, ang Pinoy Vloggers Charity Group, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Kung wala po kayo ay hindi po natin na hindi po ito maihatid sa kanila. Wala naman po akong pambigay. Dahil sa liit lang po ng aking channel ay wala naman po, actually ngayon po, hindi pa naman po ako sumasahod. So ngayon mga kababayan sa inyo, maraming maraming salamat. Siyempre ako, namandar na eh.
Oo.
Mandar. So ngayon ako, hindi ako magsasawa magpapasalamat sa Pinoy Vloggers Charity Group. Yan. Ngayon may electric pan ka na. Yan ay mula sa ating founder Rick Yam Vlog. Ayan, yung electric pan. Tapos, grocery natin. May bigas na isang kaban. Ano masasabi nyo ngayon sa ano? Masasabi nyo sa ating mga kababayan na Pinoy Vloggers Charity Group na nagpaabot sa inyo ng tulong?
Una po sa lahat, pinupuri ko ang Diyos na iba sa biyaya pinagkaloob sa pamamagitan, nagkaroon kami ng biyaya. Sa hirap po ng buhay ngayon, katulad niyan, walang trabaho dahil hindi natin inaasahan yung tinubuan ako sa leeg. Kaya ang sa kabutihang palad, di na ako na, buti nakilala ko <laughs> sila kuya, naging daan para malaman yung suliran. Eh.
Ang ano ko lang, ang wish ko lang, eh, balang araw, eh. Yung dati kong naging trabaho, yung pagkatapos yung alok ng ang biyayang ito, nagkaroon ng ano, eh, pero kikilos na dun. Sa ngayon, hindi natin maano, eh, sinecheck up pa lang.
Ang ibig niya sabihin mga kababayan, pagkatapos ng kanyang problema sa bukol ay mamamasada ka na.
Ah, meron pa po doon. Supot.
Mamamasada ka na, no?
Hindi, ayusin pa yun.
Hindi, ito po. Meron pa po dyan.
Ayusin yung tricycle mo kasi ang tricycle mo talagang hindi pa pwedeng mailabas, sirang-sira talaga.
Oh, yun nga.
Yun nga sinasabi ko naman, eh, pero pag yun naman eh, maayos na, mayroon ng pangsuporta na panggastos nyo araw-araw. No? So, ganun lang. So ngayon mga kababayan, ayan, hindi pa nagtatapos ang ating sorpresa dyan. Parang ito yung nasa wish ko lang, ano.
Yan po, meron pa yan.
Mayroon pa kayong ulam, no? Mayroon pa kayong ulam na litsong manok. Ipakita natin litsong manok. Aba, kasarap naman. Makain ba kayo ng litsong manok?
Kasal to.
Opo. Eh, tamang manok sa akin anytime.
<coughs> Isang buo po yan, mga kababayan. Isang buong litsong manok po yan.
Opo.
Ayan.
Thank you very much. Praise God.
Kasi kahit minsan man lang, makatikim naman kayo ng masarap na ulam.
Hallelujah.
Kasi nakita ko sa inyo, kundi noodles, tubig na mainit, yun na lang yung pinaka ano nyo, sa ulam nyo.
Bo, eh, kasabihan mo ng mga matatanda, eh, nasa kabundukan po tayo eh. Alagay, magmasyalang pa tayo. Ang laki na binabayaran natin sa gamot mo.
Yan.
Sa dugo na lang at oxygen mo eh, hindi ka na makahinga.
So, ayun.
Oh.
So, ayun mga kababayan, siyempre, <clears throat> dahil mga kababayan, hindi naman pala natuloy si Kuya Ramos kanina, nabawa kasi mas inuna nyo yung pagkain kanina, no? Nabawasan ang iyong pamasahe sa pag...
Kaya ito lang napapasok ko.
<coughs>
Ang usapan namin, di ba nagpunta ako sa inyo kanina?
Nagpunta ka rin.
Oo, nagpunta ako. Ang usapan namin ng kuya, tawagan ako para kung sakali, alin sa dalawa. Yung nilalakad natin paraan, o yung sinasabi niyang, yung naranasan niya din, alin sa dalawa.
Oo. So, gano'n na nga lang. Ang gagawin natin ganito. Gusto ko sana sa Lunes pumunta ka ulit.
Umaga, umaga.
At magahan mo para ipa-check. Ay, ipaano mo na lahat yan. Ipa-check mo na lahat yan.
Lahat, lahat.
Nasa iyo na yun kung ano ka kasi kailangan. Hindi ko alam kung maoperahan ka o makuha pa sa gamot. Pero sana nga makuha sa gamot. Pero kung hindi, operahan ka na. So ngayon, dahil nabawasan mo yung pera mo at inuna mo yung pagkain kanina, kahit mga magkano lang natira?
Yun nga, sige. Isa lang na bawas.
100. So ngayon, dadagdagan natin. Hawakan mo nga ito. Dadagdagan natin ngayon ang pera mo para pamasahe mo na to sa Lunes, ha. O, ito. Kamay mo, ganyan mo kamay mo.
Ayan. Pandagdag lang to sa binigay ko kanina.
Yes. Oo,
1, 2, 3, 4, 5.
5.
Ayan.
Yes.
Yan ay dagdag pamasahe.
Thank you.
O ano na, ba't ka natawa? Anong, ano mo?
Hindi na,
Eh, masasabi ko lang dito.
Masaya ka?
yung reaction nyo eh.
Eh, ang masasabi ko lang dito, kuya, ganito, para
Gumano.
Hmm.
maano na, kasi kakala, binigyan mo ako, parang bigay lang, parang ganun lang.
Hmm. <coughs> Hindi, pamasahe mo yon.
Yun, kung sakali may kailangan doon, diretso na rin ako.
Mm. So, ibig sabihin lang, ang pera mo, kung may 400 ka pa, kasi binili mo yung 100 ng pambiling bigas kanina,
Malungkot nga po ako eh.
Hmm.
eh, meron ka ng 900 kasi ano na yon ha?
Ano?
Sana ang pinaabot sa inyo ng tulong, sana ay kapagbigay ng saya sa inyong magkapatid. Ang grocery, yung bigas, sigurado matagal nyo na ito maubos.
Tagal na, eh.
Na matagal nyo na maubos yan.
Boss, malungkot nga po ako eh.
Bakit na naman?
Hindi ko pa nakikita yung talagang original na palaki sa akin eh.
Nagpalaki sa iyo.
Palaki sa akin talaga nagmahal.
O di, pwede ka mananawagan eh. Baka makapanood sila sa video mo natin dito.
Eh, yun na
Manawagan ka.
Yun ang,
<coughs>
Mama Mary, isa po ako sa milyon-milyong nilikha niyo sa ibabaw ng lupa.
Mm. Mm.
Naglulumuhod, nagmamakaawa na umiiyak sa inyong talampakan. Gusto ko po sana sila makita kahit panandalian man lang. Matagal ko na po hinihiling sa inyo yan. Aanhin ko ang karangyaan sa buhay.
<coughs>
Pagdamutan naman ako ng pagmamahal, pagdamay.
Pwedeng malaman yung pangalan na ay nagpalaki sa inyo.
Attorney Mr. and Mrs. Georgie Milan.
Hmm. Taga saan po yan ay?
Taga Pangasinan po si Auntie. Taga Pangasinan po si Auntie.
Yung sabihin nyo na ako po si ganito, na ako pinalaki ninyo at na.
Yun nga po, Auntie, hindi niyo ako tunay na kadugo, pero ang pagmamahal pa rin niyo ang mas kailangan ko.
Hmm.
Aanin ko yung mga nakikita ko dyan. Salat naman ako sa pag-ibig niyo.
Eh, para maka-entra, para maliwanag ano.
Okay, yun lang. Oh.
Maidain ko man lang sa inyo ang tiyos ko.
Ano ba ang church niya, Nay?
Salamin sa mata po.
Salamin sa mata.
Opo.
Yun, isa pa yun pala, salamin sa mata. Eh, reading glass lang naman kailangan yun eh.
Kung meron nga po, bakit po ba hindi?
Sige, sige, sige. Ano natin yan. Yung waste mo na lang yun eh.
Saka konting cash po.
<coughs> Bakit ano naman yung gawin sa cash?
Konting cash. Kapsula.
Ah, kapsula. Bakit? May sakit po ba kayo? <coughs>
Eh, hindi po ako sanay sa ganitong lugar. Lumaki po ako sa syudad eh.
Mm.
Sige, ay, ano natin yan. At yun na, anong pangalan niya yung abogado na yun, nagpalaki sa'yo?
Mr. and Mrs.
Mr. Attorney, Mr. and Mrs.
Mr. and Mrs.
Milan.
Joji Milan.
Joje Milan, ayan, si Nanay Amy po, nananawagan sa inyo na sana po ay mapansin nyo naman siya at mapuntahan nyo siya dito sa relocation site at gusto kayo niya makita. Ngayon. So, mayroon pa ba kayong sabihin kay Ramos?
Kaya tama masasabi ngayon.
Salamat.
On time. Dahil papalabas talaga ako, bibili ako ng ano.
Mm-hmm.
At saka yung tubig, pinupuno ko.
Oo.
Pwede, nagpasalamat na rin ako sa dumating para yung mabawas-bawasan na yung biyahe. Hindi na gugugol pa naman rin dahil pagabi na rin.
Mm. Oo. May bibili sana kayo ulam.
Sana.
So ayun mga kababayan, maraming maraming salamat po sa tulong na pinabot ninyo sa ating mga kababayan na higit po nangangailangan ng tulong. So isang pamilya at magkapatid na naman po ang inyong napasaya sa araw na ito. Ayun, maraming maraming salamat po siyempre sa British Pinay sa London. Maraming maraming salamat po sa inyo, kay Ma'am Joy Mar at saka kay Sir Marcel Vlog. Maraming maraming salamat po. At siyempre sa mag-asawa pong Ma'am Joma at si Founder Ricky Vlog, maraming maraming salamat po sa inyo. Lahat po ng ito ay pinaabot nyo ng tulong sa kanya. At siyempre, ang Pinoy Vlogger Charity Group ay maraming maraming salamat po sa lahat ng members ng Pinoy Vlogger Charity Group. Hindi ko man po kayo maisa-isa, ipa-flash ko na lang po sa screen para po ang buong pagpapasalamat namin sa inyong lahat ay mula sa aming puso. So sana po hindi po kayo magsawa tumulong sa ating mga kababayan na higit na nangangailangan ng tulong dito sa Pilipinas.
Kaya masasabi ko lang po sa inyo, sana dumawig pa ang itong programa, vloggers na marami pa kayo matulungan, hindi lang kami. Yung ma-share lahat ang dapat i-share.
Amen. Ikaw, Nay.
I love you all. Bye-bye.
Ayan. Ayan, mga kababayan, siyempre, kung kayo po ay bago pa lang sa akin channel, siyempre, please naman po, subscribe, like, and share Buhay Relocation Site Vlog. Bye-bye!
Bye-bye.